Nung minsang napadpad ako sa Taytay, Rizal, naalala kong may pari na nag thirty day retreat sa Bukidnon na nakaibigan ko, si Father France Baasis. Pagdating ko, hinanap ko muna yung C R.
Boss, saan po ang C R dito? Saan po ang C R? Ay, doon?
So naglakad muna ako ng konti pero parang nasa bandang dulo ata. Um, ayun no, yung parang may gate.
So, kakababa ko lang sa sasakyan ko. Naghanap ko ng C R. Nandito naman yung C R, pero nakalock siya. So, tinanong natin si Father France kung meron bang backup C R.
Of course, kailangan natin maging patient because there are things that are simply out of our control. At ayun, nakita ko na si Father France mula sa malayo para ipakita sa atin kung nasan ang backup C R.
Kasama natin ngayon ang dahilan kung bakit kasama ko ang Philippine Madrigal Singers at Philippine Philharmonic Orchestra.
Nakita kasi ni Father France na nasa labas ako ng simbahan kaya bigla niya akong pinapasok. Bigla-bigla. Yung backup C R pala na i-offer ni Father sa akin ay sa parish office nila pala.
Hina- hinahanap ko ang backup C R. Buti may backup C R kasi nakalock ang C R.
So kunwari nagsi-C R ako, pero alam nyo ba, pwede nyong i-report yung spam sa Facebook bilang spam. Pero wag nyo gagawin ha, tsaka hindi ko sila sponsor. Wala lang, naisip ko lang. Going back. So pinaikot tayo ni Father France sa pinakabagong minor basilica ng Diocese of Antipolo. Mahilig din pala maglaro ng N B A two K itong si Father France. Aside from that, ang Taytay Church ang kauna-unahang stone church outside Intramuros. Another reason kung bakit historical siya ay...
Dito nag-aaral yung mga praile ng Tagalog bago sila ipadala sa mga uh, area, mga Tagalog area.
Oh. So, yung Tagalog area, Batangas, et cetera.
So pumasok kami sa may bandang sanctuary, tapos biglang sabi ni Father,
Yung bell dito, tipindot eh.
tapos pinindot niya.
Uy, uy. Uy, baka pagalitan tayo ng pare. Ay, yung pare pala mismo yung nagpindot. Pwede bang lay person din pumindot?
Sige, pen. <laughs>
Ooh!
Pero legit siya na bell.
Ayun na. Oh.
Ah, high-tech guys.
Pinapasok din tayo ni Father France doon sa kanilang sacristy at hindi ko maiwasang magtanong kung ano nga ba yun.
Question, para saan yung ref na yan?
<laughs> Ah, tubig.
Ah, hindi yan yung mompo.
<laughs> Oo, hindi.
Hindi nilalagay ang mompo dyan.
Ah, mayroon nakalagay.
Pwede ba tayo mag-refrigerator ng sacristy rate?
<laughs> Mm.
Oh, meron nga. Pero hindi yan consecrated, of course.
Ah, hindi naman.
Na ano. Saan ba nilalagay ang consecrated na wine? Or wala, iniinom lang talaga, di ba?
Oh, wala. Iniinom yun, oo.
Oo.
Walang, ang tabernacle lang yung parang talagang yung bakal ng ano, uh, body of Christ.
Oo.
Pero walang blood of Christ.
After nun ay pumunta kami sa museum ng simbahan.
Ito ay mga...
Yung mga naging parish priest simula noong eighteen sixty-six.
Hmm.
Mga O A R.
Anong tawag dito? Parang hindi ko alam ah. I'm so young. No, I don't know. I don't know what these...
Hindi ko rin alam yun.
Uh, hindi, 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 hindi rin... Ah, ano to?
<laughs> Hindi na namin inabot yan, yung typewriter.
Hindi ko to naabot.
Hindi na namin inabot yan. <laughs>
Yeah. Typewriter, hindi ko alam na typewriter yan ah. Ano ba talaga, Father France, yung minor basilica na konsepto?
Kasi pag sinabi mo na natin basilica, no, marami yan, no? Meron major basilica, meron minor basilica. Major basilica, ito yung mga basilica sa Rome, no? The four major basilicas, uh, Ma- uh, Saint John Lateran, uh, Saint Peter, uh, Mary Major, tsaka yung Saint Paul Outside the Walls. No, at meron din ano pa, ibang mga major basilica sa Jerusalem naman matatagpuan sa Holy City. Tapos outside that, tinatawag na yung mga basilica sa declare na minor basilica. Pag sinabi natin yung basilica, meron tong connection sa Pope. No, kaya makikita natin sa mga basilica, merong papal seal doon sa taas.
Mm. Yung susi.
Tsaka yun nga, may mga symbols ng Santo Papa doon sa mga simbahan na yun.
Mm.
At nade-declare ang isang simbahan na minor basilica dahil sa pagiging historical ng lugar na yon, kagandahan ng architecture ng lugar na yon, tsaka liturgy din, no, yung sa lugar na to.
Pagpasok ko ng parish office, humingi ng sample yung mga nagtatrabaho doon sa opisina. O di sige, sample tayo.
Sige, sample daw. Di ba nga ito? <laughs> Yung kapal na mukha eh. Bigla silang na nabuhayan.
Artista yan, nasa Gomburza yan.
Uy, grabe. Stop it you! Stop it you! Nasa first fifteen seconds ako ng Gomburza. Uh,
Dito sa Taytay, no, mayroon akong sinulat na yung sa Way of Beauty ni Pope Francis.
mm.
Uh, na-declare to minor basilica kasi ang ganda. No? Uh, pag pumupunta yung mga kaibigan ko dito, yun yung una nilang nasasabi, no? Ang ganda. No? Naalala nila yung Diyos doon sa kagandahan.
Mm.
Ganon din yung mga nagpapakasal dito, ni-interview ko kasi sila.
Mm.
Sabi ng mga gusto magpakasal dito, no, bakit, tinatanong ko sila, bakit dito sa simbahan niyo pinili? Kasi Father, ang ganda, napaka-solemn po ng simbahan pagpasok namin. Kaya yung beauty, no, though uh, nagiging, ano, parang sa iba, no, vanity yung beauty, pero yung kagandahan, no, yung order, reflection niya ni God eh.
Mm.
No, kaya hindi yun dapat natin makita something negative, kundi something siya na nagpapaalala pa rin sa atin kay God.
Mm.
Beauty and order.
Omsim, omsim.
Yan yung nakikita din natin dito sa simbahan natin.
Nice, nice, nice. Ah, ay, hindi ko pala na-record. Eh, joke, joke lang.